And if you are viewing Netflix, ang tawag niyan, is it uh, narco? Narco, yun yung at the end of the, yung mga, mga nakatawa yung mga opisyal. Yan si Acerto pati si Fajardo. They were the ones who killed that Korean. And ito si Acerto, ito yung broker ng A K forty-seven, about one thousand pieces, inimport niya at inibigay niya sa N P A. Tanungin ko kayong mga sundalo at pulis, bakit buhay pa yang mga yan? Ayaw ninyong patayin? O di sabihin ninyo. Kaya nung unang pagsige ako ak-, akyat ng bukid, ito kasi Bong, every time kasi may ma-capture na pulis o sundalo, ako yung umaakyat sa bukid. Kasi kaibigan kami. Why? Because we share the same gaya ng land reform. Hindi lang ninyo alam, ilang balik ko na dito sa kuto, bigay ako ng... Bakit, bakit pa kayo makinig sa putang inang N P A na yan? Anong, anong, an-, anong relevance nila? They are relevant to the lives of people today because they promise no corruption, they promise that the taxpayers' money will be used correctly, that, uh, land reform. Hmm.